Mga benepisyo sa Czech Republic. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga benepisyo na makukuha ng mga nagtatrabaho at namumuhay sa Czech Republic. Napakaganda ng bansa na ito, hindi lamang dahil sa mga tanawin at kultura, kundi dahil din sa mga benepisyong inaalok nito sa mga dayuhan. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo na dapat ninyong malaman. one. Accommodation. Una sa ating listahan ay ang pabahay o accommodation. Isa sa mga pangunahing benepisyo na inaalok ng mga employer sa Czech Republic ay ang tulong sa pabahay. Kadalasan, ang mga kumpanya ay nagbibigay ng mga subsidized na apartment o kaya naman ay nag-aalok ng assistance sa paghahanap ng maayos na tirahan. Ang magandang pabahay ay hindi lamang nakakatulong sa iyong comfort, kundi nagiging isa ring malaking bentahe para sa iyong pamilya. two. Plane Ticket. Susunod naman ay ang plane ticket. Maraming kumpanya ang nagbibigay ng subsidized o libreng round-trip na ticket para sa kanilang mga empleyado, lalo na kung ikaw ay isang expatriate. Ang benepisyong ito ay talagang mahalaga sapagkat nakatutulong ito sa mga tao na makauwi sa kanilang mga bansa tuwing may okasyon o holiday. Ito rin ay isang paraan upang makasama ang pamilya sa mga mahahalagang kaganapan. Tatlo. Food allowance. Isa pang benepisyo na hindi dapat kalimutan ay ang food allowance. Maraming employer ang nag-aalok ng allowance para sa pagkain na maaaring gamitin sa mga cafeteria o restaurant. Sa Czech Republic, ang mga pagkain sa labas ay mas abot kaya kumpara sa ibang mga bansa sa Europa. Ang pagkakaroon ng food allowance ay tiyak na makakatulong upang mas mapabuti ang iyong kalusugan at masiyahan sa mga lokal na delicacy. Ikaapat na Christmas bonus. Ngayon naman, pag-usapan natin ang Christmas bonus. Sa Czech Republic, isa ito sa mga tradisyon na talagang pinahahalagahan. Karaniwan, ang mga kumpanya ay nagbibigay ng extra na sweldo sa mga empleyado tuwing Disyembre. Ang bonus na ito ay hindi lamang isang paraan ng pagpapahalaga ng employer, kundi nagbibigay din ito ng karagdagang pondo para sa mga holiday celebrations. Napakahalaga nito lalo na para sa mga pamilyang nag-iimpok para sa kanilang mga anak o sa mga planong bakasyon.
Transportation allowance. Hindi rin mawawala sa listahan ang transportation allowance. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa isang lungsod, tiyak na makikinabang ka sa benepisyong ito. Maraming kumpanya ang nag-aalok ng allowance para sa pampasaherong sasakyan o kaya naman ay subsidized na transportasyon tulad ng monthly passes para sa bus o tren. Ang tulong na ito ay malaking bagay upang mabawasan ang iyong mga gastusin sa araw-araw. Family benefits. Isang espesyal na benepisyo na gustong-gusto ng maraming expatriates ay ang kakayahang dalhin ang pamilya sa Czech Republic. Sa ilalim ng mga batas sa bansa, pinapayagan ang mga empleyado na isama ang kanilang mga magulang hindi tataas sa animnapung taong gulang, asawa, at mga anak na labing walong taong gulang. Ito ay isang magandang oportunidad para sa mga pamilya na sama-samang makapagsimula ng bagong buhay sa isang bagong bansa. Ang pagkakaroon ng pamilya sa tabi mo ay nagbibigay ng suporta at comfort na kinakailangan sa bagong kapaligiran. Sa kabuuan, maraming benepisyo ang makukuha sa Czech Republic na makatutulong sa mga expatriates at kanilang mga pamilya. Mula sa accommodation, plane ticket, food allowance, Christmas bonus, transportation allowance, at ang kakayahang dalhin ang pamilya, talagang makikita ang pangako ng bansa sa pag-unlad at magandang pamumuhay para sa lahat. Ang Czech Republic ay hindi lamang isang lugar na pwedeng pagtrabahuan, kundi isang tahanan na puno ng oportunidad at benepisyo. Kaya naman, kung ikaw ay naghahanap ng mas magandang buhay at karanasan, ang Czech Republic ay maaaring maging sagot sa iyong mga pangarap. Salamat sa pakikinig at sana ay naging kapaki-pakinabang ang ating talakayan ngayon. Huwag kalimutan pindutin and subscribe button sa baba at like and share. Salamat muli. Godbless all. Ciao!